Mga palangga, ngayong hapon at dahil hapon na, ito lang muna yung snack ko, mga palangga. Isang tinapay at yung sagbot. <laughs> Ah, na tayo mga kuan kalamasan. Ah, di tayo batbuta kaya tara birada ta. Ah, goy, grabing pagkainit, mga palangga. Eh. Woo! Nya mo electric fan isa ra. Ah, pasti na muraga. Woo! Muraga landa eh. Uyaw kaya, mga palangga. Magandang hapon. Oras pala natin, mag 2:00 na ng hapon. Pahupa lang ng init, babiyahe din ako, mga palangga. Ayan, tinapay, mga palangga. Ngayon, meron tayong sagbot dahil, mga palangga. Lalagyan ko ng mayonnaise. Masarap kasi pag may mayonnaise, mga palangga. Sus, sige, bukad-bukad. Yung pinaka-idol na ako, mga palangga. Cheng. Excuse me. <clears throat> Tagsaray balot eh.
Mama, mamaya, mama, dito kakain si Aya.
Hindi mo tayo timpla Milo, mga palangga. Ayun na, nagamit ako ng mayonnaise. Sarap. Yun naman, kasi yung ketchup na gusto ko talaga ito. Lagyan natin ng ketchup naman. Nara, mga palangga, anara ka simple. <clears throat> Ito yung stock na, mga palangga. Sauce. Tanawan yung forma. Yan mo na siyang tapion. Tagsa ub-ub eh.